Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw na Martes, April fifteen, twenty twenty-five. At syempre bago po ang lahat ay meron lamang po tayong uh, tips na pwede niyo pong gawin bago po kayo tumaya. Pwede niyo pong sambitin ang uh, orasyon na ito okay ng tatlong beses. Usalin niyo po ito sa pamamagitan ng inyong isipan bago po kayo tumaya. Ito po ay makakatulong para kayo po ay kapitan ng swerte na yan. At para naman po sa inyong mga numerong inyong laging tinatayaan, pwede niyo pong i-mix ang inyong mga lucky number base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa pag-mix o pag-combine ng numerology. So good luck po sa inyo mga kajansky. Para po sa mga taong Aries, nauunahan ang mabagal, kaya't para hindi ka matulad sa kanila, gawin mo na agad ang mga bagay na gusto mo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mga maswerteng numero, four, ten, seventeen, twenty, thirty-one at thirty-four. Para sa mga taong Taurus, kahit nasa harapan na ng tao ang pagkakataon, hindi pa rin niya ito sinusunggaban. At yun ang dahilan kung bakit hindi rin sila nagtatagumpay, kaya't mag-isip-isip ka na. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, six, nineteen, twenty-one, twenty-four, twenty-seven at thirty-eight. Para sa mataong Gemini, iyong iyo ang araw na ito, kaya't gawin mo na ang mga pangarap mo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mga maswerteng numero, nine, fourteen, twenty-six, twenty-eight, thirty-three at forty. Para sa mataong Cancer, ilalantad sa iyo ng langit ang mga lihim na pag-ibig para sa iyo. Gayunpaman, isa lang ang piliin mo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, two, seventeen, twenty-two, twenty-five, thirty-seven at forty-two. Para sa mataong Leo, inuutusan ka ng langit na mahalin mo ngayon ang iyong sarili. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, five, eleven, seventeen, twenty-three, thirty-nine at forty-five. Para sa mataong Virgo, huwag kang tatanggi kung aayain ka man nila. Tandaan mo, hindi ka pwedeng mapag-isa ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, ten, twenty-four, thirty-one, thirty-nine at forty-one. Para sa mataong Libra, marami ang naiinggit sa iyo dahil sa masaya mong buhay. Ang hindi nila alam, may iniinda ka ring kalungkutan. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, three, twelve, eighteen, twenty-one, twenty-six at thirty-seven.
Para sa mga taong Scorpio, tatamaan ka ngayon ng sibat ni Longinus. Dahil dito, magkakaroon ka ng pagbabago sa iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, seven, ten, nineteen, twenty-four, thirty-three at forty-one. Para sa mga taong Sagittarius, kahit pa sobrang abala ka, isingit mo pa rin ang pagbibigay saya sa mahal mo sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mga maswerteng numero, eight, fifteen, twenty-eight, thirty, thirty-five at forty. Para sa mga taong Capricorn, tapos na ang paghihintay mo. Ibig sabihin, mahalin mo ang mga bagay na paparating. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, sixteen, twenty-nine, thirty-two, thirty-four at forty-four. Para sa mga taong Aquarius, kapansin-pansin ang pagiging palabiro at maharot mo. Sino man ang magpahalaga sa iyo, siya pa rin ang pipiliin mo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, four, seventeen, twenty-seven, thirty, thirty-six at forty-three. Para sa mga taong Pisces, gusto mo bang malaman kung sino ang bibigay sa iyo ng masarap na buhay? Mahirap man paniwalaan, pero nasa tabi mo na siya. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, two, sixteen, twenty, twenty-five, thirty-three at forty-five.